Sino kaya yung natawag ngayon?
Alay, baka mamamasko lang yun.
Ah.
Hello?
Oh! Si Utotoy pala eh!
Sabi na eh. Eh, pambihira na kayo eh.
Bakit?
Eh, iniwanan niyo ako sa kubo eh.
Aba, hindi ko naman kita nakikita doon.
Doon sa kusina. Ang dami pa pala doon. Ikaw na lang, luto na rin.
Ako nga nagluto niyan.
Ang sarap eh.
Eh kaso tira-tirahan na namin yan.
Hmm.
Pinagsapahan na namin eh. Pakain namin sa aso yan.
Ah, itanghalian na pala. Manong, saan ka kaya tayo pwede mananghaling eh? Ay, Paskong Pasko eh.
Kaya nga, eh, wala naman akong alam eh. O, are. O, si Uncle nag-message. Doon daw tayo magtanghalian at meron daw ng masarap na ulam daw.
Ayun, yun, tama-tama.
Tara, tara.
Tara.
Tara, tara, tara.
Ah, ay, gutom na nga.
Tara, tara, tara.
Ah, ah. Pambihira naman yung mga yon. Ay, kung kailan ako parating, saka naman nag-alisan. Naligo naman ako. <laughs> Ay, masundan. At siguradong kain na ng pupuntahan ng mga yaw.
Uncle! Uncle!
Oh, Manong!
Merry Christmas, Uncle!
Ay, Merry Christmas din.
Christmas, Uncle!
Ay, bakit ga kayo nga ngayon?
Ay, paano gano'n mga rin kabagal-bagal naman? Ay, luto na ka?
Ay, luto na.
Ay, tara, tara.
Ay, tayo, tayo kakain.
Oh, ayos na ayos. Tara.
Uncle, eh tunay kang napakasarap ng tanghalian natin ito.
Ay, kakain kayo ng marami diyan.
Paul! Paul!
Uncle, may natawag sa'yo doon.
Paul!
Oo nga eh.
Siya, puntahin mo na.
At tayo, dadalhin ko nga sa kusina. At tayo pakain sa aso.
Ay, sige, sige. Sige, sige, sige.
Uncle!
Oh, Utotoy!
Uncle, Merry Christmas!
Merry Christmas din. Ay, pasok ito sa loob. Ado si Manaw, nakain. At ako may bibili lang mainom sa labas.
Sa, sige, sige.
Okay, bahala na kayo doon.
Ah, sige.
Sino kaya yung natawag ngayon?
Alay, baka mamamasko lang yun.
Ah.
Hello?
Oh! Si Utotoy pala eh!
Sabi na eh. Eh, pambihira na kayo eh.
Bakit?
Eh, iniwanan niyo ako sa kubo eh.
Aba, hindi ko naman kita nakikita doon.
Ay, ako nasa likodan niyo lang.
Ay, siya, hindi ka namin napapansin.
Ay, nako.
Eh mas lalo naman ako.
Ay, kumain ka na ka?
Hindi pa nga ho.
Ay siya! Ay, doon na lang sa kusina kumuhat. Ay, ubos na din naman eh.
Ay, sige, sige.
Mamili ka na doon ha.
Ah, sige.
Ay, amoy na amoy eh, no.
Kaya nga.
Kagaling din.
Oh, ano, may nakita ka pa ga?
Hmm, dami pa pala doon sa kusina. Hindi kayo bumulos.
Busog na, gay, kain.
Hmm.
Tutoy!
Hmm, Uncle.
Saan kinuha yan?
Doon sa kusina. Ang dami pa pala doon. Ikaw na lang, luto na rin.
Ako nga nagluto niyan.
Ang sarap eh.
Eh kaso tira-tirahan na namin yan.
Hmm.
Pinagsapahan na namin eh. Pakain namin sa aso yan.
Ah!
Wow!
Ay, naku mo! Ay, kaya pala iba't iba ang lasa?
Ay ikaw eh, kuha ka ng kuha doon.
Mula nga ako sa team ng Kuya J MOTOclick, kami nga ho'y bumabati ng
Maligayang Pasko at masaganang bagong taon!
Maligayang Pasko at masaganang bagong taon!